Okay, mga kamukil. So, ayusin na natin yan mga kamukil. Oh. Yan, pakita mo. Ang tangke. So, yan yung aayusin natin mga kamukil. So, yung pinabili ko dito mga kamukil ito. Meron tayong water pressure gauge. Tapos sandpaper lang pinabili ko at saka itong Teflon. So, before natin ayusin ito mga kamukil, hindi ka naklapit ka. Check natin to. Dito lapit. Ito yung switch niya. So, ituturo ko sa inyo kung paano ikabit dito. Yan, ito kasi mga kamukil, ito yung aangat mga kamukil eh. Pag nasa maximum 40 gauge na tayo, no, sa ating tangki. Lalayo to kaya hindi siya aandar. Kapag bababa naman siya sa 40, didikit tong contact, dalawang contact point niya. Ayan oh. Yan. So ito yung pinagtataka ko kung bakit kinundim nila to. Dinirect nila dito. Siguro ito yung pabibilihan nila, no? O malamang nung tinanggal nila to, hindi nila natandaan o hindi pa nila alam kung saan, paano ibalik yung mga wires, no, nakalimutan. Ngayon, una natin gagawin, linisan muna natin to. Post muna na.
Go.
So, gamit natin panlinis mga kamukil, brush. Kasi maraming alikabok eh. Minsan din binabahayan to ng langgam. Eh, matagal na pala itong hindi ginamit. Yung ginawa dito, isasaksak, may magbabantay. Pag napupuno yung tangke, bubunutin na lang. O ganun yung ano dito, kalakaran. Linisan natin. Tapos, kuha tayo ng kunting sandpaper. Yan. Tingnan natin to. O, abangan nyo mga kamukil hanggang matapos ha. Lapit dito. Iangat natin tong dalawang contact point. Ayan o. Angat natin to. Tapos, pasukan na natin ng liha. Ayan. Isa to sa mga gagawin nyo mga kamukil kapag ka hindi umaandar yung mga ano nyo, motor. Ito yung unang tingnan nyo. Yan, okay na. Post nak. So ngayon, kung malilito kayo mga kamukil, may diagram naman dito masusunod sa cover niya. Ganyan kasi yung position niya eh. Ganyan oh. May diagram. So, para hindi talaga kayo malilito, may guide kayo. Gagawin natin to. So ito, gusto ko sana mga kamukil, ililipat yung gauge dito para hindi tayo mahirapan titingin mamaya sa gauge. So unahin muna natin to, ikabit natin yung wire. Post muna na.
Go.
So ngayon, lagay natin yung wire dito. Tapos itry muna natin mga kamukil. Ilipat ko to dito mamaya kasi napakadelikado nito. Dapat nandito siya. Lipat natin yung pressure. Pero subukan muna natin kung aandar ba to.
Yan, pasok natin dito. Tingnan nyo mabuti mga kamukil ha. Tapos meron akong dalawang wire na inabang ginawa. Ito din yung ipasok natin dito sa kabila. Ito siguro yung hindi nila nalalaman mga kamukil. Kaya hindi nila ito nabalik. Yan. Yan. Tapos dito to sa may motor. Kabit natin to una. So ito mga kamukil, may tatlong wire tayo nakikita dito. Ground yan. Yung isa ito, yung yellow at saka green. So wala namang problema ito mga kamukil kahit magkabaliktad. Saan yung line 1, saan yung line 2. Kasi hindi naman to sa ilaw, no? Pause muna nak. So ngayon mga kamukil, na plaster na natin. So meron tayong apat na wires dito. Yung una, papunta dito sa ating outlet, no? Nakikita nyo may breaker din tayo nilalagay dito. Ako din nag-install nito mga kamukil. Pangalawa, may wire tayo mula dito sa ating motor. So yung pagkabit nito sa ating switch mga kamukil, sa water pump controller, ito mula sa switch, kuha tayo ng isa. Walang problema magkabaliktad tayo dito mga kamukil, ha? Walang problema to. Ayan. Ito, kuha tayo ng isa mula sa saksakan to. Tingnan mo yung video manak, baka kung saan tumama yan. Hindi nila makikita. Lagay natin dito. Yan. Tapos, higpitan nyo mabuti mga kamukil kasi pag lumuluwag to sa katagalan, yan yung reason na ano siya, ako, parang na ito yata iinit at masusunog tong plastic niya. Yan. So ngayon, nakalagay tayo ng isang wire sa mula doon sa ating saksakan, sa outlet natin. Dito na part. So wag nyo gagawin mga kamukil na iisa nyo rin to dito. Dito na contact point na to, isang contact point. Yung isang wire natin dito to sa kabilang contact point. Ayan o. Yan. Sa kabila siya. Tandaan yan mga kamukil. Yan, tapos sigpit, kailangan. Yan. So ngayon, yung natitirang wire, itong galing sa motor natin. So yung isang wire dito, kukunin natin. Tapos, ilagay natin dito sa isang contact point ito. Tanggalin natin to. Yan. Madali lang magkumpuni nito mga kamukil. Para may ideya kayo nito.
Pause muna nak. Ayusin natin to.
Go.
So ngayon mga kamukil, itong dalawang wire na mula sa ating motor, yung isa nito ikakabit natin dito sa isang contact point. Huwag natin paggawin mga kamukil na yung wire mula sa motor, pag-isahin natin siya sa contact point, no? Pagdating dito sa contact point ng ating motor. Dito. Huwag natin gagawin itong wire na to, dito natin ididikit, tapos itong wire mula sa ating outlet, dito din natin ikakabit. Huwag. Hindi po yan pwede. Yan. Tapos itong isang wire na mula sa ating motor, dito din sa kabila. Separate yan sila mga kamukil. Yan. So, malamang ito yung hindi nila na laman, tinanggal-tanggal lang ng tanggal. Kasi akala nandun yung sira. Ngayon, nung ibinalik na, hindi pa naayos, hindi pa nalaman kung paano to ayusin, paano ikabit. So yun yung mahirap. Ngayon, check natin. So nakikita nyo itong dalawang barbula mga kamukil nandito. Itong may mga spring. Ito yung adjustment sa pressure water tank natin, no? Kapag lumampas siya sa 50 o sa 40, 45 maximum, okay lang yan. Pag umabot siya ng 50 mga kamukil, yung gauge, water tank pressure gauge natin, dito tayo mag-a-adjust. Ito yung iikot natin, itong dalawa. Try natin mga kamukil kung aandar ba siya. Tingnan natin. Oh, andar pala mga kamukil. Gumana pala. O ngayon, pagka may pressure na yan, wala pang sip-sip kasi pinaano ko. May pressure yan mga kamukil. Lalayo natin, ganyan yung mangyayari niya. Diba? Kusa siyang lalayo kapag nakalagay na tayo ng pressure tank dito, ng water pressure gauge. Yan. Pag ididikit natin yan, ganun yung mangyayari mga kamukil. Aandar siya. Kita nyo? Lalayo natin. Pagka wala ng pundo tong tangki natin, pipitik yan. Babalik yan sa contact point niya. O yun po yung diskarte mga kamukil ha. O ngayon, lagyan natin ng pressure gauge. I-check natin yung pressure gauge kung gagana ba to kasi bagong pinabili ko to mga kamukil. Ito siya. Ito. Yan. Kabit natin dito. Pero lagyan muna natin ng teflon to. Post na post.
Go.
Yan, kabitan natin ng water pressure gauge mga kamukil. Post na.
Go.
Tapos ito, tanggalin natin to. Kasi may ano to mga kamukil eh. May leakage to. Nabayaan lang nila. Yan. Hindi nalagyan ng teflon.
So sa akin mga kamukil, ayaw kong gumamit nito. Papansin nyo metal. Oh, kinakalawang na. Ayan sa loob oh. Oh, mas mainam talaga mga gumamit kay PPR o di kaya blue pipe, mas maganda PPR, no? So, may mga video ako nito kung paano ko ginawa yung PPR dito na wala nang iba, PPR lang talaga, tsaka mga elbow, no? Paano mag-trade, lagay ng trade sa PPR. Right. Post na.
Go.
Okay. Ayan, halos-halos tapos na yung trabaho natin dito. Ngayon, bago natin pagganahin itong mga kamukil, i-check muna natin yung mga leakage, yung mga posibleng dahilan ng leakage, no? Okay. Go mga kamukil, puntahan natin. Push.
Go.
Alright. Ito yung papalitan natin mga kamukil. Kasi ito mga kamukil, pagka blue pipe, ito kasi bagay lang to sa mga yung mga maiitim na hose mga kamukil. Ito yung ginagamit. So ito kasi yung dahilan kung bakit minsan nahihibas lagi yung tangke natin dahil nagkakaroon ng leakage dito, no? Maganda dito sana gate valve yung gagawin natin dito na PVC. Meron yan. Oh, palitan natin yan para matagal yung maintenance nito mga kamukil pagka ganito. Post na.
Go.
Alright mga kamukil, so tapos na natin na trabaho doon. O, pasipsipin na natin mga kamukil. Dito, check natin, lagyan muna natin ng cover. Yan. Yan. Ngayon, paandarin natin to. O, paano natin pasipsipin yan? Okay. Buhusan na natin dito. Post na, post.
Go.
So, ayan na siya mga kamukil, oh. Sumipsip na siya kaagad, no? O, importante lang yung mga leakage, importante nito. Yan yung palatandaan, sumipsip na siya. Unang-una, malalaman nyo sa tunog ng ating water pump. Ayan oh, oh. Ang lakas ng ano niya, pressure. So, sumisipsip na po yan. Kapag hindi pa masyadong sumisipsip, pwede nyo itong buksan ng konti. Kasi marami parang hangin sa loob. Yan, papansin nyo yung tunog ng ating water pump. Ayan oh. O ngayon, titingnan natin yung ating pressure gauge. Para malalaman natin kung mag-trip off siya, papansin nyo yung ating pressure. Yan na. Sarado natin to. Yung gate valve niya. Tingnan natin yung ating pressure. Okay mga kamukil. Ayan. So kanina mga kamukil, umabot siya ng 50, no? So bantayan din natin mga kamukil pagka ganito. Ito yung pisil-pisilin natin mga kamukil, ito. Yung hose na to. Ito kasi yung unang puputok kapag puno na tong tubig itong tangke natin. So in-adjust ko siya ngayon. Tingnan natin mga kamukil, dito ko siya in-adjust, so itong barbula na to.
Isara natin to para malalaman natin kung sa adjust ko nakukuha na ba natin yung 40, maximum 40. Sara natin. Tingnan natin yung gauge mga kamukil. Yan, tumaas na siya. Sana lang makuha natin, no? So kanina umabot siya ng 50 mahigit, hindi pa siya nag-trip. Pisilin natin itong hose, baka sobra na sa ano. Yan, okay pa naman, malambot pa siya. Tingnan natin. Nasa 25 na siya. Nag-trip siya mga kamukil, nasa 25. So dapat adjust pa natin to. Ganito, okay. Andarin natin to ulit kung aandar ba siya. Tingnan nyo mga kamukil, ha? I-open ko tong gate valve dito. Tingnan natin. Yan, bumababa siya. Kailangan ibabalik niya muna yan sa 10. May advance ako dyan lagi mga kamukil. Nasa 10 tayo. Kung aandar ba to. Yan, malaking tulong to para sa inyo mga kamukil, ha. Sa mga gustong mag-DIY. Para hindi na kayo kukuha ng plumber o mag-aayos. Kasi mahal ito, singil ko nito mga kamukil, 1.5 eh. So dahil hindi masyadong mahal tayong magsingil, nasa 1.2 yung singil ko nito. Una, 600 yung charge ko sa electrical. Tapos yung pag-ayos sa ating mga linyada, 600 din. O, ilang oras lang, walang kalahating araw. May 1.2 tayo. Tingnan natin kung aandar ba siya. Walang umaandar. Magbukas tayo ng gripo. So ngayon mga kamukil, dahil hindi tayo makapagbukas ng gripo, walang lalagyan ng tubig. Yung mga pati din sa bahay, puno na rin yung mga lalagyan namin. At malamang marami na yung lamang tangki na yan. So kailangan natin siyang i-paandarin. So i-adjust muna natin siya mga kamukil. Kailangan makaabot tayo ng 35, okay na yan. Bunutin natin to. So sa pag-adjust nito mga kamukil, ito.
Ito yung iikutin natin. Ito. Pag ganyan yung ikot natin mga kamukil, pag ganyan. Kung ano yung ilan yung ikot natin dito, ganyan rin yung ikot natin dito sa maliit na to. Adjust tayo ng 5. Limang ikot. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Dito rin. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Yan. O, paandarin natin. Tapos sara natin to. Ayan, tingnan natin mga kamukil. Na-adjust ko na to ha. Limang ikot natin ginawa dito. Tingnan natin yung adjustment natin. Kanina 25 o 27 something. Ayun, titingnan natin. Lalampasan siya ng 30, okay na yan. Yan, nasa 39, 29 na siya. Tingnan natin. Nasa 30 na siya. Okay. 35 mga kamukil. Nag-trip siya. So, pwede na yan. Okay na yan. Ganyan mga kamukil. So, dapat nasa 40 maximum tayo. Kailangan pa adjust mga 4 o 5 pa na ikot. Pero okay na yan mga kamukil. Para sa akin. Open na natin to. Ngayon, paandarin natin to upang mapuno na yung tangki na yon. Punuin natin yan. O, paandarin natin. Yan. Tinulak ko lang siya mga kamukil. Ngayon, takpan na natin to. Okay na to. O, pwede na natin kunin yung labor natin mga kamukil. So yan lang mga kamukil. Naway sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat. Paki-subscribe na mga kamukil. Paki-like yung ating mga video. Paki-share na rin para marami tayong mapapaabutan ng kaalaman sa video na to. Okay mga kamukil, no? So ito na, kinuha na natin yung ating libor. Nasa 2 oras ko lang siyang trabaho o hindi pa umabot. O yun sinasabi mga kamukil na pag more all of trades ka, mabubuhay ka kahit saan, no? Oh, remit na natin to, bigay na natin mga kamukil sa commander. Psst, Commander. Commander, ah, laking tawa ni Commander mga kamukil. <laughs> Pasimple lang yan mga kamukil ba? <laughs> Hindi, normal lang yan mga kamukil. Yan, ganyan.